Ayan po for today's video, ano po, grabe ho ito. Gamit po ng kaibigan ko, ano, kaloob po talaga sa kanya ito. Kasi kung papansin ninyo yung ano niya, yung texture ng bato, hindi po ito galing talaga dito sa ating mundo. Sa totoo lang, ito po, ito, kahit po kanino ito patingnan, talagang the best ho. Yan no, iba-vlog po natin yan at like and share. I-share nyo ho hanggat kaya nyong i-share. Talaga hong sa lahat ng nakita ko, ito po yung pinakang matibay, pinakang the best na agimat. Mutya. The best ho talaga. Wala na akong masabi. <laughs> Talagang the best. Hingi tayong konting piraso dito. Ano, kung bibigyan tayo. Ito po, wag na po natin patagalin pa ano. Pa-like and share na lang po. I-share nyo po talaga. Share nyo po talaga yan. Like and share na lang po mga kamangyan. Ano po? Wag na natin patagalin. Ito na po yung video. Pansinin nyo pong mabuti, ano, yan, nilagay siya ng kaibigan ko sa isang lamesa na may sinag ng araw. Kung mapapansin nyo yung bato, talagang umiikot siya. Parang siya ay naaapektuhan sa init ng araw. Sa tagal ko na pong nagmumutya at madami na din akong na-encounter na mga bato na galing kalikasan. Ito po yung kabukuran talaga na hindi ko lubos maisip na pwede pala yung ganon. Ano? Grabe talaga. Hindi ko, wala ho akong masabi at you know, sa texture ng pagkabato niya, iisa po yung naiisip ko dito, hindi talaga ito galing dito sa ating mundo. Outer space po ito. Totoo po yan. Wala po akong masabi. Grabe talaga. Ito ang sinasabing mutya na pambihira. Grabe talaga. Yan. Kung mapapansin nyo, may dala din siyang ilaw. Ano? At yung sasabihin ng iba na meron siyang battery, imposible ho talaga yan. Napaka-imposible ho. Imposible ho. Ako na ho yung nagsasabi. Ayan, umiikot na ng todo. Pambihira ho, grabe talaga. Wala na akong masabi dito. The best ho ito. Itong tinatawag na talagang bibihirang mutya na hindi dito galing sa atin. Nakakabulol na ho. Nakakabulol na talaga yung magsalita. Makakita ka, maka-encounter ka ng ganito. Ano, nakita niya daw po ito kagabi lang. Ano, nung siya ay nagmamaneho ng motor. Siyempre yung motor po, bukas ang ilaw niya kasi gabi. Yan po yung natutukan niya ng ilaw at nakita niya nga na gumagalaw.
At yan pa po, tinaray niya din po sa plato na tinututukan niya ng flashlight. Ano? Kayo na po yung humusga. Ano? Kayo na po yung humusga para dyan. Pero para sa akin, super legit po niyan. Ano? Super legit. Napakahirap pong paniwalaan pero yan po yung katotohanan, talagang gumagalaw siya pag siya ay natatamaan ng liwanag, lalo na ng liwanag ng araw. Grabe. For the first time po, naka-encounter tayo ng ganito. Kaibigan ko po yung naghahawak niyan. Nagulat nga ako nung kaya pala siya tawag ng tawag sa akin. Yan pala yung kanyang ipapakita. Grabe talaga. Sobra ho ka grabe. Hindi ko na ho talaga, wala akong masabi. Talagang ano, itong sinasabing the best.